Binasag na ng kontrobersyal ngayong aktres na si Kim Rodriguez ang kanyang katahimikan at inilahad ang kanyang side of the story sa kumakalat na isyung kabit siya ng sikat na basketballistang si Marc Pingris. Matatandaang kamakailan lang ay nag-viral ang ilang litrato sa social media kung saan parehas ng background ang mga solo pictures nila ni Marc Pingris, kaya naman inakusahan silang may tinatago daw silang relasyon. Ayon ngayon sa sikat na showbiz journalist at vlogger na si Ogie Diaz, ay tinanong niya daw mismo si Kim patungkol sa issue at aniyay inisa-isa daw ipaliwanag ni Kim Rodriguez ang mga nagkalat na pictures nila ni Marc Pingris online. At ayon nga sa kanya, wala daw silang relasyon ni Marc Pingris at hindi siya isang kabit. Una niyang ipinaliwanag ay ang mga litratong ito kung saan nagpa-picture ang isang netizen sa kanila. Ayon sa netizen ay magkasama daw ang dalawa noon at makikitang same place lang kinuhaan ang picture. Pero paliwanag ni Kim Rodriguez, hindi daw sila magkasama ni Marc Pingris nung time na yan. Magkaibang oras daw yung pictures nila ni Marc Pingris. Hinamon niya pa ang mga netizens na itanong doon sa nagpa-picture kung parehas na oras silang nakita ni Marc. Ayon sa kanya, hindi po kami magkasama niyan. Kahit itanong niyo pa sa girl na yan kung magkasama kami ni Marc Pingris, kung pareho niya kaming nakita na same time, I'm sure alam niya ang totoo. Pangalawa namang ipinaliwanag niya ay ang litrato nila sa Australia na may parehas na background. Simple ang naging paliwanag ni Kim dito at ayon sa kanya ay popular o sikat na tourist spot daw ang naturang lugar. Kaya naman halos lahat daw ng tao na bumibisita doon ay may picture daw doon. Again, ayon sa kanya, hindi daw sila magkasama. Almost everyone who went into that country had a picture in that tourist spot. So in summary ng naging explanation ni Kim Rodriguez sa mga viral pictures nila ni Marc Pingris, tinutukoy niyang coincidence lang ang lahat. Ayon pa kay Ogie Diaz sa vlog niya, ang sabi naman sa akin ni Kim, meron siyang dalawang kaibigan na kasama nung nagbakasyon sila sa Australia. Sabi sa akin ni Kim, anong pakialam ko kung may picture doon si Marc Pingris sa Opera House? Ako din may picture. Lahat naman ng nagpupunta ng Sydney, dapat may picture ka daw sa Opera House. Kaya may picture din ako. So parehas nang itinanggi ng dalawang sangkot sa kontrobersiya ang cheating allegations na ito. Bago pa si Kim ay nauna nang idineny ni Marc Pingris ang mga alegasyon laban sa kanya. Ito ay sinuportahan naman ng kanyang asawa na si Danica Sotto. So at this point ay mukhang tapos na ang issue unless na lang may lumabas na bagong ebidensya o resibo na magtuturong may something talagang namamagitan kina Kim Rodriguez at Marc Pingris. Pero so far mukhang wala naman na. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Gusto ko nga malaman bakit may nag-comment doon sa post ni Marc sa FB na nakita sila together sa Sydney with the other basketball kiddos daw kuno. Kung totoo man yon or hindi, lumabas yon a month ago pa before itong Sydney post ni Kim. Diba super suspicious, hahaha. Pero hopefully di naman totoo. God bless na lang sa family kung baga. True, ako din. Kaya invested na ako masyado, LOL. Sana di naman totoo kasi kawawa ang family ni Marc. Sana maklarify lahat ng issue.